We are the children of yesterday's dream.
Yo, what's up mga ka-teammates? Welcome sa aming channel. For this video mga ka-teammates, pupunta tayo sa school, no? Kasi may awarding ang ating mga kids, no? Honor sila mga ka-teammates, ha? Tatlo sila, ha? Siyempre may celebration tayo later, no? So samahan nyo kami mga ka-teammates. Let's go!
And our beloved students.
Tampiti Alexis Fan B.
We are the children of yesterday's dream.
Oy Carlos Jude M.
All right, thank you so much, Grace Yali. Now,
Again.
I howled at the moon and friends, and then the sun came crashing in. Whoa, oh, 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 whoa.
Vessel of Grade ten Isaiah to be followed by an O B.
Samson Cypher Saxi with honor.
Lima. Yo, what's up mga ka-teammates? So, andito na tayo sa Abreeza Mall mga ka-teammates, no? It's lunch time na mga ka-teammates. So, let's go! Sayo ko.
Pero nagtatanaw lang sa kuwan. Yeah. Yo, what's up mga ka-teammates? Uh, dito na tayo sa bahay, no? Tingnan, nakauwi na tayo mga ka-teammates. So, nag-enjoy tayo sa araw na ito mga ka-teammates, no? Super proud parents here, no? twenty twenty-three kasi naka-honor yung ating mga kiddos mga ka-teammates. So, ayun, may reward sila, no? Kumain tayo sa Starbucks mga ka-teammates. So, hanggang dito na lang yung ating video for today mga ka-teammates. At thank you sa panonood at sa suporta nyo mga ka-teammates, no? Almost one thousand na tayo mga ka-teammates, no? As of now mga ka-teammates, meron tayong eight hundred sixty-five subscriber na mga ka-teammates, no? Konti na lang, mag one thousand na tayo mga ka-teammates. So, tuloy pa rin yung ating challenge, no? Baka mag-, makaabot tayo ng one thousand, magpapakalbo na tayo mga ka-teammates. So, please like and share ang video na ito mga ka-teammates. Then, subscribe na din mga ka-teammates if bago ka pa lang sa ating channel, no? And again, like and subscribe. Thank you once again. Salamat and bye-bye.